Hello mga ka-farmers! Welcome back to my channel, MeriñoFarmtv. So for today's video, magbibigay tayo ng azolla sa dalawang napili natin. Ito ay sina Geoffrey Johnson ng Misamis Oriental, Occidental rather, at si Francis Nicole ng Canlubang, Laguna. So tag lilimang tub yung ipapadala natin ngayon, so via GNT. So door to door to, walang bayad mga ka-farmers. At bago natin umpisahan, nais ko munang pasalamatan kayong mga nanonood, sa ating subscribers, sa mga silent viewers natin. So 1K na tayo mga ka-farmers, 1K subscribers. So hindi ko lubos maisip na from 0 subscribers, isang taon mahigit ang nakalipas, 1K na tayo. So maraming maraming salamat mga ka-farmers. So 3,000 watch hours na rin tayo, 1K na lang at least, kahit papano malapit na tayong ma-monetize mga ka-farmers. So for today's video, magsisend tayo ng azolla. So ang gagawin natin siguro, baka kung papalarin every month, every end of this month, mamimigay tayo ng libreng azolla sa mga kapwa nating farmers. And kay Geoffrey at Francis Nicole, pag na-receive nyo tong azolla na ipapadala natin sa inyo, at merong mga kailangan, bigyan nyo rin sana sila ng libreng azolla. So, wag natin munang gawing business. Pero ang azolla ay pwedeng gawing business. Nasa sa inyo na lang kung paano ninyo ito palalaguin. Pero sa mabibigyan natin, hopefully wag nyo munang gawing business. Ibigay mo, paramihin natin and bigyan din natin yung mga kapwa nating farmers na gusto ring magkaroon ng azolla o gustong magtayo ng azolla farming. So, ano pang hinihintay natin mga farmers? Tara, umpisa na natin. So, ito yung azolla natin. Ayusin ko lang yung camera mga ka-farmers.
Mag-isa lang tayo, wala tayong... So ito, yung tub. Medium size kasi pag yung large kasi mga ka-farmers, hindi siya kasya doon sa isang box kasi nung una tayong nagpadala, pinilit na lang pagkasyahin. Ayaw ko naman magbigay ng small kasi konti lang din naman yung may kakarga. So much better dito na sa medium size na tub. Napakagandang alternative feeds ang azolla mga ka-farmers. Tingnan ito. Ito. Hindi mag-focus eh. Magbi-B-roll na lang tayo para makita nyo. So, yan natin ang tubig. Para hindi ko lang sure sa Misamis kung mga ilang araw. Siguro abutin to ng 1 week kasi nung nagpadala tayo doon sa, hindi ako nagkamali, sa summer yata yun eh, nung una nating pinadalhan ng libreng azolla. So 1 week bago niya na-receive yung azolla. Pero sa Canlubang, baka siguro 3 days ma-receive na ni Francis Nicole. So para dumami, mas maganda kung meron kayong mga dried manure, dumi ng baka or dumi ng kalabaw. Or kung gusto nyo, pwede rin nyo rin samahan ng mga tilapia or hito. Ito dati, may alaga akong hito dati dito eh. Kaya ang nilagay ko lang lupa, tapos yung dumi ng isda, yun na rin yung naging pataba ng azolla. Maraming bumibili sa atin dito ng azolla mga ka-farmers, mga estudyante dito sa State University dito sa aming lugar, yung mga nag-aaral ng agriculture, yung mga ginagawa nila, ginagawang air dryer ata yung ginagawa nila, hinahalo sa feeds, hinahaluan nila ng molasses. Mataba oh. Yan. So speed up lang natin yung pagkuha natin ng azolla mga ka-farmers, no, para hindi naman masyadong mahaba yung video natin. And then papakita ko na lang pagdating natin dun sa kabilang bayan. Sa kabilang bayan kasi yung padalaan nito sa Santa Cruz, Zambales. So ako ay nandito sa Infanta, Pangasinan. So Sa mga future nating mabibigyan, huwag kayong mag-alala mga ka-farmers. Wala akong hinihinging bayad. So siguro ang bayad na maibibigay nyo na lang sa akin is yung suporta nyo. Panoorin nyo lang yung videos natin, share, and i-like na rin syempre. Yung mga hindi pa nakasubscribe, so huwag nyo sanang kalimutang mag-subscribe sa ating channel mga ka-farmers. Nagbibigay tayo ng idea sa mga farming, lalo na sa duck farming. Soon mga ka-farmers, doon naman tayo sa hog raiser. Meron akong alagang baboy dito na pwede at least kung pinaplano nyong maka or mag-alaga ng baboy or hogs, at least magkaroon kayo ng idea. Soon mga farmers, i-upload natin yan. And siya nga pala mga ka-farmers, meron din tayong Madre de Agua. Napakaganda din yun na alternative. Medyo mahirap hanapin yung mga yon ka-farmers, at kung susumahin mo medyo pricey din yun. At actually itong azolla naman ay pricey. Hindi ko nga, iba-iba yung presyo kasi depende sa seller. Eh nung ako kasi yung bumili nito mga ka-farmers, ang bali ang gastos ko, ganito, itong tubs na ganito, ang binayaran ko ay nasa 1,200 kasama yung shipping fee. Sa Tarlac ko pa ito nabili kasi wala akong mahanap dito sa Pangasinan na may azolla. Good thing naman at napakinabangan na natin ng husto ang azolla. Laki na rin yung natipid natin sa feeds. Lalo na pag mga ka-farmers mag-aalaga ka ng seho. Kasi syempre mahal, mahal talaga yung feeds, lalo na mag-start ka ng starter or chick booster, starter, and then grower, medyo pricey sila. So, itong azolla napaka ganda ng bitamina na idudulot sa katawan ng ating mga alaga. So, rich in protein ang azolla mga ka-farmers. Nilalagyan natin ng tubig para kasi baka ilang araw madry yung katawan ng o yung ugat ng azolla. So, sayang lang din kung darating sa kanila patay na at least. Tsaka maganda dun sa JNT kasi sa JNT natin ipapadala mga ka-farmers. Binabubble wrap nila ito isa-isa. Mamaya papakita ko kasi nung unang nag-send ako, ganun yung ginawa nila mga ka-farmers. So secure talaga, walang tulo.
So, ang tataba niyan mga ka-farmers. Oh. So, ito yon mga ka-farmers. Oh, bali 10 tub, tiglilima each person yung bibigyan natin. Ito yung asolahan natin. Ayan. Meron.
So, dalawa po siyang transaction.
Opo, ma'am.
Tig-ilan po?
Tag to 5.
5 pieces.
Opo. So, ayun lang mga ka-farmer, sana nagustuhan nyo ang video na ito at kung bago ka pa lang dito sa ating channel, huwag mo sanang kalimutang mag-like, share, and subscribe. Ingat!